Paulit-ulit ka bang bumabahing? Barado pa rin ba ang ilong mo kahit na uminom ka na ng gamot? Bakit parang hindi gumagaling ang allergic rhinitis? Magandang araw. Ako si Molly. Narito ang mga posibleng dahilan kung bakit tila hindi ito nawawala. Patuloy kang na-expose sa allergens. Mali o hindi sapat ang ginagawang paggamot. Maling gamot o self-medication? May iba ka pang kondisyon bukod sa allergic rhinitis. Hindi mo ito tuluyang nalulunasan, kundi kinokontrol lamang. Ang allergic rhinitis ay isang kondisyon na hindi lubusang nawawala, pero kayang iwasan at kontrolin. Ang susi ay tamang pag-aalaga sa sarili, pag-iwas sa allergens, at pagsunod sa tamang gamutan. Huwag mawalan ng pag-asa. Kung paulit-ulit ang iyong sintomas, kumonsulta sa doktor at alamin ang tamang paraan para makontrol ito.